Hello guys, welcome to my channel, Kuya Wilson Buhay Canada. Today's vlog, pag-usapan natin, no, ang kung ikaw ay nandito sa Canada at baguhan ka lang o hindi ka pa permanent residence or under foreign workers ka pa, no. So kung sakali ikaw ay mabigyan ng chance na ma-permanent residence after your contract worker status, i-consider mo rin yung paghanap ng ibang trabaho. Kung gusto kang maghanap ng trabaho, i-consider mo rin yung sahod and benefits, no? Yung company na magbigay ng magandang benefits at magandang sahod. So huwag kang manatili sa iyong trabaho kung wala itong magandang benefits. Ito kasi yung karamihan sa mga foreign worker dito, no, na pumasok sila dito sa isang coffee shop. For example, pumasok sila sa isang coffee shop ng Tim Hortons, no? Dahil parang na-promote sila, supervisor sila from counter attendant to supervisors. So kontento na sila sa kanilang sahod kung kumbaga nag-increase din yung sahod, pero hindi nila kinoconsider yung mayroon pang mas magandang opportunity dito sa Canada. Yung iba kasi nag-aral, yung iba kasi nag-upgrade pagkatapos nila naging permanent resident. So mas maganda kasi yung huwag kang manatili dyan sa iyong trabaho kung walang magandang benefits. I-consider mo talaga yung magandang benefits, magandang sahod, magandang benefits, or kahit hindi gaano kalakihan ang sahod, basta magandang benefits. Kasi dito sa Canada, no, depende sa province, ang dito sa Alberta or mostly of the provinces dito sa Canada, hindi kasama yung medical, yung personal mo na mga gamot, no, kung ikaw ay merong maintenance. Hindi kasama diyan ang dental sa benefits ng Canada, hindi kasama ang dental, hindi kasama ang massage, hindi kasama ang physiotherapy, no? So at another mga benefits pa na ibigay sa company, yung mga RRSP, karamihan mayroong 50-50, no? Depende sa company. Kung lalo na pag medyo may edad ka na, no, kailangan mo talaga yung mga benefits. Number one talaga, para sa akin, number one talagang i-consider kung maghanap ka ng trabaho after ka ma-PR, i-consider mo rin yung maghanap ka ng trabaho na mayroon siyang magandang benefits, sahod and benefits. Yung iba kasi nanatili sila eh, nanatili sila, oh, okay na to dito, kontento na ako dito, kahit yung mga company na hindi nagbigay ng benefits, no?
Kung for example, ikaw ay nasa coffee shop or nasa hotels, no? Mostly dyan ay walang masyadong magandang benefits, no? The reason why bakit ako umalis sa hotel job ko noon, nung pumasok ako dito sa Canada, isa akong housekeeping sa isang hotel. So the reason why bakit ako lumipat ng ibang trabaho after ko na PR, naghanap talaga ako ng company na magandang benefits. So sa awa ng Diyos, nakahanap ako ng retirement homes or isang seniors home na nagtrabaho ako ngayon. So okay naman yung benefits. Okay na yung benefits, okay din yung pasahod niya. Kasi hindi natin maiwasan minsan, no, na magkasakit tayo, no? Halimbawa, magkasakit ta. Sabihin natin libre tayo sa hospital, libre tayo pag na-admit. Ang problema dyan yung maintenance. Halimbawa, mayroon kang maintenance na mas physiotherapy. Halimbawa, mayroon kang maintenance dyan na kailangan mong i-maintain yung dental mo, yung ngipin mo. So, hindi na siya cover under Canada Health Benefits or Alberta Health Services na benefits kung nandito ka sa Alberta. Kaya, para sa akin, kung ikaw ay maging permanent resident na, gamitin mo yung pagkakataon. It's either mag-upgrade ka para makakuha ka ng magandang trabaho, magandang benefits, or pagkatapos mong permanent residence, kung matapos mo na siya, maging permanent residence ka na, maghanap ka ng trabaho, i-consider mo yan. Huwag kang manatili sa isang trabaho or sa isang company na hindi magbigay ng magandang benefits at hindi magbigay ng magandang sahod. Number one talaga yan. Okay? Salamat, salamat, salamat. Follow for more videos, Kuya Wilson Buhay Canada. See you next video, guys.